Tita Grace, ba't gising ka pa po? Tita Grace, malungkot po ba kayo?
Oo, pero kanina masaya naman yung pakiramdam ko. Tapos biglang nagbago. Parang may naramdaman ako na kakaiba, na parang kinakabahan ako.
Bakit? Ano po ba nangyari kanina?
May problema, Catherine. Gusto ko sana ikaw ang unang makarinig na tungkol kay Grace. Nag-umpisa yon sa walang mali siyang pagmamasahe.
Kinis kasi ng daddy mo yung kamay ko. Tapos nakaramdaman ako ng saya. Pero parang may nagbago sa pakiramdam ko. Parang nag-init ako na may kakaiba akong naramdaman na hindi ko talaga maintindihan.
Tita Grace, kinilig ka po.
Kinilig? Yung ba yung tawag doon? Pagkatapos nun, pumasok ako sa kwarto ng daddy mo.
Sinuot niya ang veil mo. Ninakap ko siya at tinawag ko pa siyang Catherine. Alam ko kahit na wala siyang sinasabi sa akin, naka-apekto sa kanya yun.
Tapos nalungkot ako kasi hindi niya ako nakilala.
Tita Grace, based on your story, feeling ko po kaya ka po nalungkot kasi nagsiselos ka po sa mami ko.
Selos? Yun ba yung tawag doon? Hmm. Baka nga nagsiselos ako.
Um, Tita Grace,
Hmm.
feeling ko po may crush ka po kay Daddy.
Anong crush? Hindi ko ipipress yung daddy mo. Hindi ko pipisain yung daddy mo. Hindi ko gagawin sa kanya yun.
Yun po ang isa pang meaning ng crush.
Pero po yung crush na sinasabi ko, ibig sabihin po nun, paghanga. May gusto ka po sa isang tao, may gusto ka po kay Daddy.
Alam mo, Catherine, mahalaga sa akin si Grace. Hindi dahil sa carbon copy mo siya. Pero, magaan siyang kasama.
You know, I always look forward na makita ko siya pag umuwi ako. And she puts a smile in my face because of her innocence. Yeah, masaya ako pag kasama ko siya. Kaya lang I feel bad.
Pero Tita Grace, hindi naman po masama magka-crush. Lalong-lalo na po sa daddy ko. Pogi po yun at mabait pa. Talagang magkakagusto ka sa kanya.
E kaso, nahiya ako sa kanya.
Tita Grace, huwag ka po mag-alala. Secret lang natin to. Promise.
Pero ganun pala yung pakiramdam na may crush, no? Yung gusto mo palagi nakikitang masaya yung crush mo.
Tita Grace, it's the best feeling po. Lalo na po pag crush ka ng crush mo.